Tulungan niyo naman kami ng kaibigan ko si Junior. Bigyan niyo naman kami ng konting pera. Nagkatotoo ang milagro! Hallelujah! Nagkatotoo! Kumuha na tayo! Kumuha na tayo! Kapatid, salamat! Salamat.
Tayo na kayo ah! Hoy!
Boy,
Junior?
palagay ko dapat magpa-check up na tayo, baka mababa dugo natin.
Mm-hmm. Mga maginoong bastos!
Tol, kanina pa tayo naglalakad eh. Alam mo ba kung saan ka nakatira?
<laughs> Pambira ka naman, oh. Wala kang bilib sa akin, Junior, eh. Natural, alam ko.
Stand back.
What'd you say?
Stand back. You're standing too close to the car.
Amerikano, nag-i-Ingles.
Hey, Joe! We're not stand back. I am Boy and he's Junior, and we're standing room only, okay?
Stand back. This is your last warning.
Mayabang, hinahamon ka.
Hey, you know where we come from? We come from Brigada two and three. Okay? You wanna fight? Come out! Ba, babae sakay, tumitili.
Pulis ang sakay, pumipito.
Babae, tumili, narinig mo?
Pulis, pumito.
Babae.
Pulis.
Ako ang pulis! Ah, siya pulis. Pulis!
Magnanakaw kayo, no?
Mas mukha nga kayong magnanakaw eh.
Ah, ganon, ha? Huwag kayong tumakbo! Huwag kayong tumakbo! Tayo na kayo, ah! Hoy!
Eh, sa wala kaming pera eh.
Pambili lang naman eh, wala pa kayo. Pero pasabing-sabing kayo.
Kaya nga naubos, ano, dahil wala na kaming pera, pinamili na namin. Bakit na pinipilit mo kami hingan? Ang laki-laki ng katawan mo! Hindi ka
Pare, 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 sandali lang pare, bitawan mo yan pare. Ikaw, kung alam mo ang ginagawa mo, hindi mo gagawin to! Anong gusto mong gawin ko sa'yo, ha?
Hindi ako pwede magkamali. Ito yung puno eh. Ito, ito. Hindi ako pwede magkamali.
Sigurado ka ba dyan, boy? Baka paltos ka na naman dyan, ha?
Basta, mula rito, isang daang hakbang hanggang sa dulo, bahay na ng lolo ko.
Ano ba?
Hoy! Hoy! Hindi mo ba narinig sabi ng babae? Bitawan mo rin siya.
Kita mo sa pakikialam mo!
Eh, bakit?
Ha?
O, bilang na tayo, ha? O, isa! Dalawa! ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred. Eto na, isandaan. Jack! Iyan ang bahay ng lolo ko.
Ito ba? Wow! Bahay ng mayaman yan ah.
Bahay ng lolo ko yan.
Baka nagkamali tayo ng bilang.
one hundred steps eh. Mula sa punong yun eh. Magtanong tayo. Oy, yung ngiti mo eh parang wala kang tiwala sa akin eh. Sa lolo ko yan eh. Akong bahala. Mm-hmm.
Anong palagay mo sa pagmumukha ko? Pinto!
Eh, eh, pasensya na ho kayo. Hinahanap ko kasi yung lolo ko. Eh, nandyan ho ba siya?
Anong lolong pinagsasabi mo?
Lolo ko, eh, may-ari nito.
Ay, excuse me, mister, pero nagkakamali ho kayo. Ito ay dormitory exclusively for girls.
Sabi sa'yo, nagkamali tayo eh.
Pare, sa lolo. Ah, Malamang ito yung bagong asawa ng lolo ko. Ah, nandyan si lolo?
Ang kulit mo, ha? Pwede ba umalis na kayo at magtatapon pa ako ng basura? Tatawag ako ng pulis!
Sa lolo ko ito eh. Anong pulis yung pinagsasabi mo?
Yucky! Hoy!
Lolo!
Hoy! Ay! Saan kayo papunta? Hoy! Hoy!
Lolo!
Ano ba yan? Ay, ano ba kayo? Hoy! Huwag kayo papasok! Dito lang kayo! Huwag kayo papasok!
Dito bahay ng lolo ko!
Dito lang kayo sabi!
Lolo!
Hindi, hindi! Dito lang kayo! Lolo! Gusto niyo kami? Gusto niyo ako rin? Ha?
Bakit ano nangyari?
Eh, itong mga lalaking to eh! Nagpupumilit pumasok, hinahanap daw lolo nila!
Eh, ba't niyo hinahanap lolo niyo rito? Eh, mga babae nakatira dito, ha?
Sandali. Parang namumukhaan ko kayo. Hindi ba kayo yung mga babaeng binastos sa mga standby doon kanina?
Kami nga.
Ang ibig niyo sabihin, dito kayo nakatira?
Oo.
Hmm. Bakit?
Hmm.
May reklamo?
Wala!
Uy, siya walang reklamo. Pero ako meron. Sapagkat dito nakatira ang lolo ko.
Lolo mo!
Lolo mo? Ikaw si Jose Boy Biglang Awa?
Ako nga.
Ah, halika tuloy kayo.
What?
<clears throat>
Maraming salamat nga pala sa pagkakaligtas niyo sa amin.
Walang anuman yun. Ah, nasaan nga pala ang lolo ko, Miss...
Mm, ako si Demi. Siya naman ang pinsan kong si Tracy. Mister Biglang Awa, bigla ang pagkamatay ng lolo mo.
<laughs> Nabigla ako!
Boy! Huwag ka mapabigla-bigla.
Matagal ka na niyang hinahanap. Nang mamatay siya, sa akin niya pinagbilin tong bahay na to. Ginawa ko tong ladies dormitory para naman magkaroon ako ng income para sa pagpapaayos ng mga sira ng bahay.
Um, total ay napakinabangan mo na pala itong bahay. Di pwedeng ibalik mo na sa akin.
Mm, nasa sayo yun. Pero gusto kong paalala sa'yo na kaming nag-alaga sa kanya nung may sakit siya.
At saka kami rin na nagbantay sa kanya nung naghihingalo siya. Sino bang nagpalibing sa kanya? Di ba kami rin?
O ngayon, sinong may karapatan dito?
Ako.
Ang labo mo naman eh.
Boy, may katwiran sila. Sila naghirap sa lolo mo.
Eh kung may katwiran sila, paano na tayo? Saan tayo tutuloy?
Oo nga no, may katwiran ka.
Hmm?
May karapatan ka pa naman dito sa bahay eh. Kaya pwede kayong tumuloy dito.
Uh, uh, Demi, paano namatay ang lolo?
Ubo.
Hmm. Ubo lang.
Ubo na naging T B.
Ah, okay lang.
No, okay na, okay.
Sige, boy, Junior, bahala na kayo dyan ha. Magpahinga na kayo at bukas lang tayo ulit mag-usap.
Salamat. Mm. Mm. Junior, nabalik ba tayo sa loob?
Hmm. Ha? Bakit?
Eh bakit mayroong mga kakosa?
Ha?
Eh?
Kayo, mga kayo!
Mm. Uy!
Mm.
Hoy, girls!
Tumi!
Hoy!
Ano? Tumi!
Sila Boy at Junior yan!
Aray ko! Aray ko! Ano ba?
Ay, tama na yan! Ay! Aray! Aray!
Tama na! Tama na! Oh, nababalik ang kilay ko!
Mga kaibigan ko sila, girls. Huwag niyo silang saktan.
Ay nako, alam mo, yung boss ko, grabe.
Eh bakit naman kasi dun kayo sa ilalim ng hagdanan natulog?
Sanay naman kami sa rehas eh. Ah! Aray!
Anong, anong rehas?
Pa, pa, parehas din naman sa kama yun eh.
Siya nga pala, Boy Junior. Siya si Del. Nagtatrabaho siya sa bangko. Si Michelle naman, balikbayan at ramp model.
Rumarampa.
Mm-mm.
Siya naman si Lori.
Hi.
Nagtatrabaho rin. Working student. Siya naman si Nicole. Nagtatrabaho naman siya sa Makati. Yun naman si Rufa.
Hi.
Hi.
At si Jessa, sa U P naman nag-aaral.
Hi.
Hi.
Girls, galing kasi silang probinsya. Saan na nga bang probinsya nyo?
Sa kulungan. Hmm?
Ah, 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 Borongan.
Kulungan?
Mm.
Borongan, Samar.
Mm.
Ah.
Mm. Ah, girls, pansamantala muna silang titira rito sa atin ha, habang pinag-uusapan namin yung mga problema dito sa kabahayan. Kamag-anak kasi nila yung dati kong pinagtatrabahuhan. Huwag kayong mag-aalala. Sa servants' quarters sila matutulog.
Oh, Junior! Sorry ha, sa nangyari kanina.
Oh, okay lang yun.
Want some more? Yan. Enjoy your meal. Ha? Kala mo, bibigyan kita? Ha? Excuse me! Ma'am?
Girls! Girls! Ba't naman kayo pa gumagawa niyan?
Wala namang ibang gagawa nito kundi kami magpinsan eh.
Tutulungan namin kayo, Demi.
Huwag na, trabaho na babae ito.
Okay lang. Total, wala naman kaming ginagawa eh.
O sige, <laughs> ikaw ang bahala. Yan ang gusto ko sa'yo, Junior, eh. Maginoo ka.
Thank you, Tracy.
Ah, Demi, pasensya ka na ah. Kasi madali akong mahilo sa mga matataas na lugar eh. Pwede alalayan na lang kita.
Okay, no problem.
<laughs> Okay.
Tracy?
Oh.
Parang nahihilo rin ako.
Ha? Eh, bumaba ka na dyan. Baka mahulog ka pa.
Hmm? Ah. Pasensya ka na, parang nalula ako eh.
Sabi ko naman kasi sa'yo, ako na lang aakyat eh. Pambihira naman itong mga lalaking to. Kalalaking tao, malulain.
Boy?
Junior?
Palagay ko dapat magpa-check up na tayo, baka mababa dugo natin.
Mm. Mga maginoong bastos!
Ganito kagabi. Sabi ko na nga ba, hindi na ako sasama eh.
Subukan nyo nga ulit.
Oh, mga binibini.
Ay.
Ano ginagawa niyo at narito kayo? Kala namin tuloy mga magnanakaw eh.
Kasi galing kami sa party eh.
ah, Party?
Oo.
Mm.
Tsaka ano, hindi namin nasabi kay Ate Demi na gagabihin kami ngayon eh.
Aba, eh bakit di kayo tumimbre nang magising si Demi at mabuksan yung pinto?
Naku, wag! Baka magalit sa amin si Ate Demi eh.
Oo, baka isumbong kami sa parents namin eh, na lagi kaming ginagabi.
Oo.
Tapos baka pauwi na kami.
Oo nga.
Tulungan niyo na lang kami, Boy Junior, na makapasok kami sa loob.
Oh. Oh, sige, sige. Tutulungan namin kayo ni Junior. Pero next time, pangako, hindi kayo gagabihin, ha?
Oo.
Tsaka tandaan nyo, pag gagabihin kayo, magpapaalam kayo kay Demi. Tandaan nyo yan. Pag gagabihin, magpapaalam kayo kay Demi.
Oo. Uy, thank you, ha.
Salamat, ha.
Oh.
Uh, uh, Boy, bakit di ka pa natutulog?
Mm.
Iniisip ko pa kasi si Demi.
Ako naman gusto ko na makatulog para mapanaginipan ko si Tracy.
Okay sana kung may mapagmamalaki na tayo sa kanila, no? Sana may trabaho tayo, no?
Aba, ikaw lang hinihintay ko eh. Gusto mo bukas na bukas din maghanap ka na ng trabaho.
Oo. Oh. Teka, ba't ako lang? Kulang ko dyan.
Call din ako.
Magbigay po tayo ng love offering, mga kapatid. Sapagkat ang Panginoon
O, paano, Junior? Magkanya-kanya muna tayo.
Boy, wala ka bang pera dyan?
Anong pera? Saan naman ako kukuha ng pera? Wala.
Paano ako hahanap ng trabaho? Wala man lang akong pamasahe.
Oo nga, no? Wow. Diyos ko, tulungan niyo naman kami ng kaibigan ko si Junior. Bigyan niyo naman kami ng konting pera para panggastos at pamasahe.
Brad, love offering for the Lord. Love offering for the Lord.
Junior, nagkatotoo ang milagro! Hallelujah!
Nagkatotoo!
Kumuha na tayo! Kumuha na tayo! Kapatid, salamat! Salamat!
Next! Okay, hindi na ako magpapaligoy-ligoy, ha? Babayaran kita ng one hundred pesos per hour.
one hundred pesos per hour? Ano ho gagawin ko?
Yan ang maganda sa trabaho mo. Wala kang dapat gawin, kundi tumayo. At tandaan mo, kahit na anong mangyari, wag na wag kang gagalaw sa pwesto mo. Yun lang. one hundred pesos per hour.
Wala akong gagawin kundi tumayo?
Oo.
Hindi ako gagalaw?
Correct.
Ah, sino ho siya? Ano ho nangyari sa kanya?
Gumalaw eh.
Uy! Ang bait-bait mo! Ang bait-bait mo talaga! Boss! Hindi mo naman sinabi sa akin na aso pala itong tatayuan ko!
Kaya nga kita kinuha dahil hindi ko rin siya kaya. Tandaan mo, one hundred pesos per hour.
Hindi ko to kaya!
Kaya mo!
Hindi ko to kaya!
Sabi ng kaya mo!
Hindi ko to kaya!
Kaya mo!
Ah! Takbo! Takbo! Ayun na! Sabi ko sa'yo, hindi ko kaya eh.
Kaya mo!
Hindi ko kaya.
Sabi mo, kaya mo!
Kaya!
Ah, ah, ah.
Ah. Ah. Yeah. Male dance instructor. Kaya ko kaya yun? Kung sa bagay, may kasabihan, pag nagigipit ang tao, kahit anong tugtog, isasayaw mo. Sana magkaroon ako ng konting grasya.
Yes?
Ah, eh, naghahanap po yata kayo ng dance instructor?
Naghahanap nga kami. Bakit? May experience ka ba?
Uh, experience? Ah, uh, ah, oo, marami. Marami ako experience.
Naku, tamang-tama. Naghahanap kami ng bagong dance attorney para sa number one customer namin, si Missus Clinton.
Uh, nagkamali ho yata ako ng pasok. Eh, eh, hindi po ako abogado.
Hindi. Yun ang tawag ngayon sa mga dance instructor, attorney.
Ato, oo nga pala! <laughs> Attorney, naalala ko na. Ah, ah, kailan ako pwede mag-umpisa?
Ngayon din. Ngayon mismo.
Ngayon? Pa- paano ito suot ko? Ganito lang?
No problem. Sagot namin ang padamit ng mga attorney dito. Halika na, pag-usapan natin tungkol sa komisyon mo.
Uh, teka muna, ah, sino ho sila?
Mm-hmm. Ako si Gracia.
Ah, Gracia? Ah, kayo po ba si Gracia? Ah, napaka-formal nyo naman po.
<laughs> Front ko lang to. Come on, let's go inside.
Gracia!
Chara, cha-cha. Oh, Missus Clinton! Missus Clinton! Andito na pala kayo.
Siyempre!
Ang aga niyo naman yata.
Eh, paano dance na dance na ako? Andiyan na ba sila lahat?
Hindi lang sila. May bago pa.
Pogi ba? O ano?
At tipong magugustuhan ninyo.
Wow! What are we waiting for? Let's go!
Mm, mm, mm.
Mm.
Come on!
I don't like a short, short man. <laughs>
Boy, uh, si Missus Clinton.
Ah, kinagagalak ko kayo makilala, Missus Calentong.
Oh no, it's not Kalentong, like in Mandaluyong. Uh, it, uh,
Hillary?
uh, Oh, no. It's Hilaria. Hilaria Clinton.
Missus Clinton, siya yung sinasabi ko sa inyo bago nating attorney.
Alam mo, Gracia, talagang hindi ka nagkamali.
Mm-hmm.
Dahil mukhang mag-i-enjoy ako sa gabing ito. He'll be mine the whole evening.
Boy, si Missus Clinton ang pinakagalante nating customer.
Uh, mm, darling, uh, paunang bayad lang yan. Pauna lang yan. Now, if you'll be able to kill me while we're dancing, uh, you get more. Let's dance. Now, what are we waiting for?
Well,
Come on, let's dance.
dance!
Come on. Ah! You're good. You're very, very good. Uh...
Sige na. Sumama ka na sa akin. Sandali lang tayo ron. Magtiwala ka sa akin.
Ba't tayo pupunta doon? Ayoko sumama sa'yo.
Mahal naman kita eh. Halika na. Halika na.
Ano ba? Ayoko! Ayoko!
Bahala ka sa buhay mo.
<clears throat> Ah, Nicole, bakit nagmamadali yung boyfriend mo? Bakit parang galit na galit?
Paano kasi? Hindi ko maibigay yung gusto niya eh.
Eh, ikaw naman pala may kasalanan eh. Bakit hindi mo pa ibigay?
Eh, hindi kasi pa pwede yung gusto niya mangyari.
Oh, boyfriend mo naman yun eh. Di bigay mo. Kung kaya mo rin lang, di bigay mo. Kaya mo ba?
Kaya, kung sa kaya.
Oh, eh, kaya naman pala eh.
Eh,
Di bigay mo. Ano ba yung hinihingi sa'yo?
eh kaso hindi na talaga pa pwede.
Ano nga yung hinihingi niya sa'yo?
Eh, niyaya niya ako dun sa biglang liko.
Oh, may biglang liko lang. Ha?
O sabi na sa'yo eh.
Hoy, huwag kang makasama-sama dun, ha? <laughs>
At saka pag sumama ka ron, at may nangyari sa inyo, tapos nagkaanak ka, eh kung iwanan ka, sino kawawa? Ikaw.
Eh, hindi rin naman niya pwedeng gawin yun sa akin, ano? Kasi hindi talaga pa pwede. Never! Ako pa, no? Never.